Sa tagal ko na dito sa Canada, meron pa pala mga lugar na hindi ko napupuntahan dito sa Calgary malapit. Marami pa pala tayong mae-explore at maisi-share sa inyo, mga kaberks. Tara, sama ka, mag-explore pa tayo. Tumawag si Mami sa akin sa araw na to at sabi niya sa akin, "Halika Chris, labas tayo at meron tayong pupuntahan." Sabi ko, "Saan yan?" "Malapit lang to, 1 hour from Calgary," ang sabi niya. Sabi ko, "Saan yan? Sa Canmore? Sa Innisfail? Sa Okotoks? Sa Banff?" Kasi yun madalas sa mga pinupuntahan namin. Sabi niya, "Hindi, iba to, bago to." Sabi ko, "Make sure, Mami, na bago yan ha. Baka napuntahan na natin yan." Sabi niya, "Believe me, kakaiba to. As in, hindi pa natin napuntahan, first time natin. 1 hour lang from Calgary pero napakaganda daw." Siyempre, mahilig din ako sa nature. Saka gusto ko rin magko-connect ako sa nature talaga. Gusto ko kahit papaano yung nakakapag-isip ako at saka nare-relax ako. Kaya sige, sabi ko, punta tayo. Kahit isang oras pa yung layo niyan. Kaya nga nag-meet na kami kaagad sa downtown at dumiretso na nga dito sa lugar na to. Kakaiba nga, nakakatuwa. Biruin mo, 1 hour lang from Calgary, nandito ka na sa lugar na to. At pagdating nga namin dito sa lugar, talagang nabighani ako, namangha ako. Talagang di ko inaasahan na ganito pala kaganda dito sa lugar na to. Wow! Nakaka-relax habang umiinom ka ng kape, habang nakaupo ka, nakasalampak ka dito sa lupa at ini-enjoy mo yung ganda ng nature. Ang sarap talaga nung meron kang peace of mind. Sabi nga ni Kung Fu Panda, inner peace. Inner peace. <laughs> Naalala ko pa yung unang dating ko dito sa Canada, diretso kami sa Calgary para mag-asikaso ng mga documents for a few days. Tapos ang start namin ng trabaho ay sa Banff. Nung nakarating na ako sa lugar na yon, talagang kakaiba, napapalibutan siya ng bundok. Sabi ko, napakagandang lugar. Halos 3 taon din ako nagtrabaho doon. At nung lumipat na ako, nalungkot ako kasi nawala na yung nature. Kasi nga nalipat na ako sa city. Nag-work ako dito sa Calgary sa Blue Star Diner. Tapos nalipat na ako sa Norman Wells. Kakaiba din sa Norman Wells pero hindi kasing ganda talaga ng Banff o napapalibutan ng mga mountains. At yun ang pagkakaalam ko na kung gusto mo makakita ng maganda talaga na nature, na talagang tourist spot, sa Banff yun or sa Canmore. Hanggang kahapon nga narating namin tong lugar na to. At tuwang-tuwa talaga kami ni Mami nung mapuntahan namin tong lugar. Kasi kakaiba, first time namin. Almost 17 years na kami dito sa Canada pero first time namin na makapunta dito. Kaya masayang masaya kami at meron na naman bagong spot na mapupuntahan, mapapasyalan. At kung meron tayong mga bisita, madadala natin dito para ma-explore ang nature ng Canada. Wala nga lang dito mga establishment kagaya ng restaurant at wala ring signal ang phone mo dito. Kaya talagang outside the city ka talaga, mare-reconnect ka talaga sa nature. Mae-explore mo talaga pati yung magandang falls dito. Akalain mo ba na pwede ka palang bumaba dyan sa ibaba mismo? Kasi yung falls malapit sa Bragg Creek, hindi mo mababaan eh, malayo eh. Pero dito talagang pwede kang bumaba para maligo ka dyan mismo sa pinaka-falls.
Wow, di ba? Ganda! At ang gusto ko talaga rito, hindi siya crowded. Hindi kagaya pag nagpunta ka ng Saturday o ng Sunday, wala talaga doon mapaparkingan, puno talaga. Dito hindi. Ang daming parkingan, ang luwag ng area. Mayroon din mga picnic table saka bench. Pwede ka rin ditong kumain. Pwede ka rin magdala ng portable na kalan para magluto. May mga nakita nga rin kami na nagpi-prenup photos dito, yung mga ikakasal ba. At yung iba naman, yung mga malalaki ang tiyan, buntis, nagpipicture din dito na nakapanty lang sila. Siyempre hindi ko tinignan, nakapikit ako. <laughs> So ano nga ba yung aral ng kwento natin para sa araw na to? Huwag puro trabaho, kailangan din natin mag-relax at kailangan natin yon. Kailangan na yung mapahinga natin yung hapo nating katawan. At para ma-refresh natin yung ating kaisipan. Sabi nga, kung may pagkain ang katawan natin, may pagkain din yung kaluluwa natin. At yun ang importante. Yung ma-feed mo yung katawan mo, at saka yung spiritual mo, at saka yung soul mo, di ba? Kaya sa mga araw na may day off ka, ilabas mo yung pamilya mo. Punta kayo sa park. Kahit ano lang ang baon nyo, kahit mga tira-tira lang sa ref. <laughs> Mag-enjoy kayo, mag-relax kayo, makipaglaro ka sa mga anak mo, or isama mo ang parents mo. Believe me, pagdating ng araw, magiging treasure yung mga yan sa buhay mo. Yan yung magiging alaala na magpa-flashback sa'yo ng mga ginawa mo noon. Importante yan sa buhay. Bonding with the family. Hindi lang laging puro pera. Kikitain mo yan kung masipag ka. Pero yung memories together with your family, that's forever your treasure in life. O sige na mga kaberks, at palubog na yung araw, baka gabihin na kami ni Tito Mango sa biyahe. Kita nyo naman yung sunset, ayan na oh, malapit na. Hanggang dito na lang po. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Tara, balik na tayo sa city.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! OFW na nagsumikap ng ibang bayan kahit malayo sa pamilya. Bilang chef, sa tagal na trabaho, pangarap na abot sa Canada na patungo. At di nagpatalo sa hamon ng buhay, para sa pangarap at nabigyan ng kulay. Walang imposible pag kaya mo. Kapag kinilusan, makukuha mo. Chris Kusinero ang kasama nyo. San masulok.